Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga na-cite in contempt sa flood control investigation sa Senado, hindi pa raw palalayain.
Ang Senado nananatili raw hong matatag sa ilalim ng liderato ni Senate President Tito Sotto.
Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan, gumuho.
Isang miyembro naman ng ICI may balak umanong mag-resign dahil sa kawalan ng pag-asa sa investigasyon.
Administrasyon ni dating Pangulong Duterte lumabag umano sa mga proseso na layong maiwasan ang korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno.
At ikakasang round 2 nito nga hong Trillion Peso March, pinaghahandaan na ng pulisya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po mga kabrigada ngayon ng Martes, October 7, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mananatili sa kustodiya ng Senado ang mga dating opisyal ng DPWH at mga kontraktor na idineklarang in contempt ng Senate Blue Ribbon Committee dahil huyan sa mga maanumalyang flood control projects. Kabilang ho sa mga ito sina dating DPWH District Engineers Bryce Hernandez, Henry Alcantara at JP Mendoza. Pati na ho yung kontraktor na si Curlee Discaya. Ayon kay Senate President Tito Sotto, nananatiling epektibo ang contempt citation laban po sa kanila kahit pa magbitiw si Senador Ping Lacson bilang chair ng komite. Samantala, sinuspindi muna ng Senado ang pagdinig kaugnay ng flood control anomaly habang hinihintay ang pinal na desisyon ni Lacson kung tuloy o hindi ang kanyang pagbibitiw.
Brigada Balita Nationwide.
Umapela naman ang ilang mga senador kasama ho si Senator Kiko Pangilinan kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson na sana'y manatili na lang daw siya bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Sunod nga ho yan ng pagkadismaya raw ng ilang senador sa takbo ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Pangilinan, walang plano ang majority bloc na palitan si Lacson sa pwesto. Naniniwala raw ho siyang mahalagang manatili ito sa komite upang ipakita ang katatagan ng Senado sa gitna ho ng lumalalang political crisis na kinahaharap ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kaugnay pa rin yan mga kabrigada, ang Senado nananatili raw stable sa kabila ho ng mga napapabalitang kudeta ayon ho kay Senate President Sotto.
Brigada Ann Cortez sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ni Senate President Tito Sotto ang mga umuugong na balita na may planong kudeta o pagpapatalsik sa kanya sa pwesto. Ayon kay Sotto, sa kanyang opinyon, batid raw niya na nananatiling stable ang majority at minority bloc ng Senado.
But as far as I'm concerned, and my opinion is, the Senate is stable, both majority and minority. I am very sure that the Senate is stable. Hindi ko alam kung saan nanggagaling eh. Eh, alam mo naman dito sa Senado, pagka nanggagaling sa social media yung kwento, hindi ka, ano eh, well, madaling kumalat dahil social media, pero I don't see it coming from anywhere. In fact, no, the other day, nagkausap kami ni Senator Alan at nababanggit na rin yan eh. Sabi niya nga, siya mismo nagsabi sa akin, wala naman akong kinakausap kahit sino eh, sabi ron niya.
Samantala, sa gitna nga ng isyung ito ay wala namang nakikitang dahilan ng senador para magsagawa siya ng loyalty check, lalo't kumpiyansa naman daw siya na suportado pa rin ng mayorya ang kanyang presidency. Sa ilalim ng kanyang liderato, ginarantiya din ni Sotto na magiging transparent sila sa lahat ng mga bagay, partikular na nga sa proseso ng national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Balita Nationwide.
Ito raw hong tatlong overloaded na truck, dahilan daw ng pagguho ng Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan ayon sa DPWH. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang biglaang pagguho ng Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan, agad na nagpadala ng team ang Department of Public Works and Highways para magsagawa ng damage assessment. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas sa tatlong truck na may kargang tinatayang tigli-50 tonelada ang sabay-sabay na nasa tulay nang ito'y bumigay, gayong 18 tonelada lamang ang itinakdang kapasidad ng tulay. Dahil dito, nagsagawa na ng thorough inspection ng ahensya upang tukuyin kung gaano kalawak ang pinsala at kung anong mga hakbang ang kailangan gawin. Pansamantala, nananawagan ng DPWH sa publiko na iwasan muna ang lugar at dumaan sa mga alternate routes sa Junction Gattaran, Cumao, Capissayan, Santa Margarita Bolos Point Road, papuntang Baybayog, Baggao, Santa Margarita Road at pabalik. Patuloy naman magbibigay ng update ang ahensya habang nagpapatuloy ang kanilang assessment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ibinunyag naman ni House Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice na isa ho sa mga miyembro raw ng ICI o yung Independent Commission for Infrastructure ang nawala na raw ng pag-asa at baka mag-resign na raw dahil daw sa kakulangan ng kapangyarihang ibinigay sa komisyon.
Mismong ang nagsabing opisyal ng ICI daw ang nagsabing kulang sa ngipin ang kanilang ahensya para ho makapagsagawa ng epektibong investigation sa mga maanumalyang flood control projects. Ayon po kay Kong Egay, ikinababahala ng opisyal na kung walang contempt powers ang ICI ay mas mabuting ang NBI o Ombudsman na lamang ang mag-imbestiga. Dahil ho dyan, nanawagan si Erice sa Kongreso at kay Pangulong Bongbong Marcos na madaliin ang pagpasa ng batas na magpapalakas sa mandato ng ICI at hiniling pa niyang i-certify ho ito bilang urgent ng Palasyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mag-asawang Discaya handa raw humarap ngayong araw sa ICI. Samantala, dating DPWH Secretary Villar dadalo rin sa pagdinig. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang darating sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ngayong araw ang mag-asawang Discaya at si Senador Mark Villar. Ito ay kaugnay pa rin ng katiwalian sa flood control projects. Kahapon, inanunsyo ni ICI Executive Director Brian Hosaka na kinumpirma ng mga ito ang kanilang attendance ngayong araw. Dagdag pa ni Hosaka, susubukan nilang alamin kay Villar ang mga impormasyon sa source of funding, planning at implementasyon ng mga proyekto noong siya pa ang nakaupong kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilalim ng Duterte Administration. Samantala, sinabi ni Hosaka na batid nila ang panawagan ng publiko sa transparency sa hearing, pero nanindigan itong hindi nila ila-livestream ang pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinagulat daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang hindi pagsunod ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga itinakdang proseso para maiwasan ang korupsyon sa pondo ng mga proyekto ng gobyerno. Ipinaliwanag ho niyan dapat ay hindi pinipirmahan ng lokal na pamahalaan ng acceptance papers kapag may nakitang irregularities o kapalpakan sa proyekto na isang hakbang na pumipigil sa pagbabayad sa mga kontraktor. Ayon pa sa Pangulo, malinaw na nilabag ng nakaraang administrasyon ang mga alituntuning ito na matagal na raw hong umiiral para mapanatiling tapat at maayos ang paggastos ng pondo ng bayan.
Brigada Balita Nationwide.
Genuine election reform, mas dapat daw gawing priority kesa sa snap elections, ayon ho yan sa leader ng House Minority. Brigada Haji Camino sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi snap elections kundi tunay na reforma sa eleksyon ang kailangan ngayon ng bansa. Ito ang binigyang diin ni House Minority Leader Marcelino Libanan matapos imungkahi ni Senador Alan Peter Cayetano na magbitiw sa pwesto ang lahat ng national elected officials at bigyang daan ang pagdaraos ng snap elections bunsod ng issue sa korupsyon sa flood control. Sa panayam kay Libanan, sinabi nitong bagamat iginagalang nila ang panawagan ni Cayetano, hindi ito ang tamang sagot at dapat na dumaan sa proseso. Wala anya sa konstitusyon ang pagkakaroon ng snap elections.
Hindi ko po alam kung gaano ka-sincero ang sinabi niya. Pero para sa akin, kung bilang minority leader, gusto po natin ng talagang umpisa natin ng maganda. Ito na siguro yung tamang panahon para tumawag tayo ng Constitutional Convention or Constituent Assembly para baguhin ang ating konstitusyon dahil nakikita po natin may mga bagay na kailangan na baguhin. At kung hindi lang ito eleksyon, pero kasama na dito ang genuine electoral reform na kinakailangan ng ating bansa, yung campaign spending, yung ginagasto ng mga politiko. At kailangan po doon siguro tayo, kumbaga sa computer, mag-reboot na tayo, simulan natin ng tama.
Nauunawaan din ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang sentimiento at intensyon ni Cayetano. Ngunit meron pang mas dapat na unahin sa gitna ng mga isyong bumabalot sa gobyerno.
Alam niyo po, pinanggagalingan lang naman yan ay tama naman ho, may galit ang ating mga kababayan sa iba't ibang institusyon. Hindi lang po sa House of Representatives, hindi lang po sa Senado, kundi sa gobyerno bilang kabuuan. And we respect the right of Senator Alan Peter Cayetano sa pagsabi na magkaroon ng snap election. Pero babalik ulit tayo doon sa panawagan ng ating mga kababayan, ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, na kailangan talaga na magkaroon ng hustisya at pananagutan dito sa usapin ng mga iba't ibang iskandalo na lumalabas in the previous months, in the previous weeks.
Mababatid na batay sa suhestyon ni Cayetano, dapat na mag-resign ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senador at mga congressman upang magbigay daan sa snap elections at dapat ay pagbawalan sila na tumakbo sa susunod na election cycle. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang PNP handa na ho sa seguridad sa round 2 nito nga hong Trillion Peso March at iba pa mga kilos protesta. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng kahandaan ang Philippine National Police sa inaasahang round 2 ng Trillion Peso March at iba pang kilos protesta sa susunod na buwan. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., meron silang security template o nakasanayan ng sistema sa pagtiyak ng kaayusan at kaligtasan tuwing may mga kilos protesta.
Paliwanag ng opisyal sa mga espesyal na petsa gaya ng Mayo 1, EDSA People Power Anniversary at mga nakaraang rally noong September 21 ay nasubok na ang pambansang pulisya sa kanilang kakayahan. Dagdag pa ni Nartatez na gagamitin nila ang kanilang mga resources upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa mga ikakasang aktibidad.
By November or set rally in the coming days or in the coming months, the Philippine National Police is ready. Especially that we are rationalizing and or improving our template in this kind of activity to secure. Okay, we're gonna deploy, use our resources at tutulungan natin ang ating mga units.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na bumisita si Senador Bong Go sa Barangay 21C Davao City upang magbigay ng tulong sa mga pamilyang nawala ng tirahan dahil po sa naganap na sunog doon kamakailan. Dumalaw rin ang mambabata sa Ground Zero upang makita ang lawak ng pinsala at personal na makausap ang mga naapektuhan. Muling ipinakita ng senador ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod at malasakit sa mga kapwa Dabawenyo. Tiniyak niya ang patuloy siyang magbibigay ng suporta upang matulungan ang mga pamilyang nasalanta na muling makabangon.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, abay napansin ho ba ninyo na mas mabilis na hong mawala ito nga hong atensyon ng mga kabataan ngayon dahil nga ho dun sa tinatawag na short attention span. Minsan, hindi pa ho tapos sa isang gawain, lilipat na agad sa cellphone o ibang gawain. Sa dami ho kasi ng distractions online, mahirap para sa mga teenagers na mag-focus, lalo na nga po sa pag-aaral. Bilang mga magulang, pwede hong tulungan sila sa pamamagitan ng pagbuo ng structured routine, pagtatakda ng oras para ho sa gadgets, pahinga at syempre yung pag-aaral. Hikayatin din po sila magpahinga sa social media paminsan-minsan para makapag-recharge hindi lang yung cellphone, kundi yung kanilang mga isip. Simple changes pero malaking tulong sa concentration at productivity. Isa ho yan paalala, kabrigada, mula ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na meron ho taglay na vitamins, minerals at taurine para po sa tulong sa mental alertness at overall wellness ng ating mga teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pong nakaaapekto sa bansa ang Intertropical Convergence Zone dahil rito asahan ng maulap na kalangitan na may mga pagulan sa Bicol Region at Quezon kung saan posibleng maranasan ang mga flash floods o landslides dulot po ng katamtaman hanggang malalakas na mga pag-ulan. Makararanas din ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga mahinang pag-ulan ng Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao at Aurora. Sa Mindanao, Visayas at Palawan, magdadala naman ang ITCZ ng maulap na panahon na may kalat-kalat pong pag-ulan. Samantala sa labas ho ng Philippine Area of Responsibility, patuloy hong minomonitor ang Typhoon Halong na huling namataan sa layong 1,875 kilometers silangan po yan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.